Ta, mga kaigsunan, atong ablihan ang atong Bible sa Genesis chapter four verse nine. And the Lord said unto Cain, "Where is Abel thy brother?" And he said, "I know not. Am I my brother's keeper?" Sa Bisaya, ug mingon si Jehova kang Cain, "Hain si Abel nga imong igsuon?" Ug mitubag siya, "Ambot. Magbalantay ba ako sa akong igsuon?" Praise God, hallelujah. Praise God. Dinhi sa kalibutan, mga kaigsunan, nakita nato ang attitude ni Cain. Amen? Praise God. Mingon tag, "Am I my brother's keeper?" Usay na mangutana nako, "Te, asa man si kuan?" Ko, am I, halimbawa, Sister Nini, pangitanaw nako, ingon ko, "Am I Sister Nini keeper?" <laughs> Praise God. Unya ang kalibutan mingon, "Mind your own business. I mind my own business. Ako ning kinabuhi. Wa kay labot. Kung unsa may akong problema, wa kay labot." Ana na siya, no? Praise God. Hallelujah. Mao na ang reflection sa kinabuhi ni Cain sa kalibutan. Why, why, kwan, why pakialam? Amen. Mind your own business. Praise God. Mao na nga ningon ng Ginoo, "Asa ang imong igsuon?" Praise God. Kung nining taknas kabuntagon, mingon ang Ginoo nato, mangutana, "Asa man imong igsuon?" Hallelujah. We are brothers and sisters. Amen. Mga kaigs, mga igsuon ta. Nagpangita ay bata, mga kaigsunan. Hallelujah. Asa man? Asa man si brother? Hallelujah. Makibalo man ta kung asa naglingkod ang ato igsuon. Asa man? Asa man si Brad Julius? Asa man si Brad Henry? Asa man si Brad Rafi? Asa man si Brad Buyit? Asa man si Kuan? Mao na, mga kaigsunan, mangutana ang Ginoo nato. Asa man siya? Praise God. We are responsible for our brothers. Keeper means, ang pulong nga keeper means to guard, to watch for, or to save. Praise God. Hallelujah. Mao na ang usahay, mao nang gipangutana sa Ginoo si Cain, "Asa man ang imong igsuon?" Tungod kay nakahibalo ang Ginoo nga siya ang responsable responsable sa kamatayon ni Abel. Hallelujah. Mao nang mangita ta sa atong igsoon kay basin kita po'y responsable nga wala na siya nakita sa simbahan. Basin tungod nato na backslide pod ang atong igsuon. Tungod sa atong aksyon, tungod sa atong mga kanang pagkamarites.
Unya mangita ang Ginoo sa ato, asa man ang imong igsuon? Praise God. Atong tangunaw mga kaigsoon nga we are brothers and sisters in the church, no? Sometimes we laugh together. Sometimes we cry together. Diba? Kung naay masakit nga igsoon nato, atong iampo tungod kay ato nang responsable nga atong iampo ang atong mga kaigsunan. Hallelujah. Kung magampo ta, iampo ba nato ang the whole church? Lord, akong giampo ang mga katawhan nimo diri sa Baan. Hallelujah. Nga unta maglig-on kami tanan sa pagpangalagad. Hallelujah. We are responsible to pray one another, to love one another, and to encourage one another. Adunay maluya nato, mga kaigsunan. We are not to be selfish nga kita ray moadtog langit. Amen. Kung nakita natong atong igsoon nga naluya na, Brad, padayon lang. Aduna may daghang mga problema, padayon lang. No? Ang kanta nga gi-compose ni Pastor Jiboy nindot, padayon lang. Moabot man gyud ang problema, mga trials. Adunay mga kaigsunan nato diri nga dili ka, dili nila kaya ang mga struggle, ang mga trials sa kinabuhi. Pero kita nga mga lig-on na, praise God, hallelujah, kita ang angay nga mag-encourage sa atong mga kaigsunan. Pila man kanato ang nangita sa bag-ong bautismado nato nga mga kaigsunan? Asa naman sila? Praise God. Nakakita ba ta? Ni care ba ta? Ningon pa si Pastor, when babies cry. Naa ba ta, mamuma? Hallelujah. Kinahanglan magpangita ta, mga kaigsunan, kay we love one another. Pila man kanato ang nangita sa nabautismuhan nato, mga kaigsunan? Asa naman sila, Lord? Praise God, hallelujah. We care so much. Mao bitaw nga nindot nga naa tay care ministry. Tungod kay kinahanglan atong atimanon ang bag-o nga baby, ang bag-o na himugso sa kingdom sa Ginoo. Because they also save. No? Gipakamatyan siya sa Ginoo. Giluwas siya sa precious blood of Jesus Christ. So we are not, kinahanglan dili ta mahimong selfish nga kita ra, mga kaigsunan. Hallelujah. Usahay tuod, we kill them with our action. Usahay, judgmental ra ta kaayo. Praise God. Daghan mga kaigsunan nga, hallelujah, nga tungod sa kay, sa mga kaigsunan ra pod, dili na mosimba. Dili na mosimba kay unsa man ni si sister uy. Marites ra kaayo. Nga ingnon ra ba gyud ko nga, "Sister, di man ka balaan."
Nganong mubo ra man gihapon ka og sanina? Hallelujah. Siguro we can correct we can correct our brothers or sisters in a subtle way. Hinay, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ingon, ingon ang pulong sa Ginoo, open rebuke is better than secret love. Hinay lang nga pag-correct. Kay ngano, we are here to encourage, to exhort one another. No? Praise God, hallelujah. Praise God. When we pray, are we praying for one another? I-mention nato. Dili man tuod nato ma-mention tanan ng atong kaigsunan. Praise God. Sa atong family, one by one. Atong mga anak, one by one. Praise God. Pero di nato kalimtan atong pastor, iampo. Amen. Kay ang atong kaaway, ang iyang tirahon, ang leader. Praise God. Dili ginato kalimtan si pastor atong iampo. Tanan nga igsuon, ang sam, ang ma-mention nimo, ang mahinumduman nimo, i-mention gid nato nga kitang tanan maglig-on gyud diha sa pagpangalagad. Kay matud pa bitaw, matud pa bitaw one time nang nag kuan na gimi, nag nag-istorya mi ni pastor, "Pastor, unsa man ka, pre-trib, mid-trib o post-trib?" Pastor, ang tubag niya, wala diha sa termin, imminent. <laughs> So wala sa sa pre-trib, wala po sa sa mid-trib, wala po sa sa post-trib. Naa sa sa imminent. Tinuod pod. The rapture is imminent. Ingon si Pastor Loloy, ah, Pastor Pastor Jiboy, no? The rapture is imminent. Hallelujah. So kung ikaw ra, bahala mo diha, oy, bahala mo, basta kay ako. Dili na mao ang attitude sa igsuon. Magdinasigay ang igsuon. Hallelujah. Encouraging one another. So Christian is to be keepers of other Christian. Amen. We are to exhibit brotherly love, amen, toward our brothers and sisters in Christ with a tender heart and a humble mind, according to First Peter three eight. Finally, sa Binisaya na lang karon, aniya ang akong tugon kaninyong tanan, kinahanglan maghiusa kamo sa inyong hunahuna ug magbinatiay sa usag-usa. Paghinigugmaay kamo isip managsuon. Pagmaluluyon kamo ug pagmapainubsanon sa usag-usa. Praise God. Munang nga, if you love God, hallelujah. Dili man gani ka kahigugma sa tao nga imong nakita, how much more makahigugma ba ka, ka sa Ginoo nga wala nimo makitaan?
So you are a liar. I love God, but you hate your brother, you are a liar. Amen. Praise God. Hallelujah. So let us not be selfish. When you love your brother, you pray for him. You encourage nga magpadayon lang. Aduna tay mga trials, tinuod gina, mga kaigsunan. Pero ayaw pag paghulat nga adunay mag-encourage nimo. Isig iyahay tag dinasigay. Dasigon nimo ang imong kaugalingon. Ayaw paghulat nga ang mangita ka ni Sister Nini. Nga dasigon ka ni Sister Nini. Asa naman to Sister Nini? Uy, dasigon ko unta niya. Praise God. Hallelujah. Usahay, naa sa church nga the act of following bitaw. Nabasa ko sa libro, The Act of Following. Praise God. Nindot nga the act of following, the act of following, Sister Nini. Makita nimo ba? Pero usahay ang imong the act of following, ang imong gi-follow na backslide. <laughs> Og na backslide po ka kay ang imong gi-follow na backslide man. Hallelujah, praise God. So aduna tay usahay sa church nga atong mahimong example sa atong pagpangalagad ba kanindot sa kinabuhi, no? Ana, mo unta po ko by God's so magampo ta, mga kaigsunan. So we are to be our brother's keeper. Ningon si Paul sa Romans fourteen nineteen, busa paningkamutan gayud nato ang pagbuhat sa mga butang nga makaayo sa relasyon ug makapalig-on sa pagtuo sa usag-usa. Amen. Hallelujah. Paningkamutan nato, no, sa pagbuhat sa mga butang nga makaayo sa atong relasyon. Hallelujah. Makaayo sa atong relasyon dinhi ug makapalig-on sa pagtuo sa matag usa. Hallelujah. Tungod kay ang ubang member nagtan-aw sa imong aksyon. Hallelujah. Praise God. Paningkamutan nato, mga kaigsunan. Hallelujah. We are our brother's keeper. Dili ta min ambot asa to siya ngano man to kasimba. Mingon kag ako ba'y magbantay niya? Una sa akong expression. Nagay mo ambot lang. Am I his keeper? <laughs> Sula dili day na mao. Kinahanglan pangutan-on ta, magpangita ay ta, mga kaigsoon, asa na to akong tapad? Wala man dinhi. Si Kwan wala man, nakahibalo ta kung asa, no? Kung asa sa galingkod, para si Sister Marlene, asa diya. Ug wala siya, mangita ko, asa Mister Marlene? Mangutan, asa man ka to? Naunsa man ka to? So, aduna tay concern, mga kaigsunan. Hallelujah. Praise God, hinaot nga nakakuha ta og gamay, no? Nakakuha ta og uh, leksyon, lesson nga mapamalandungan nato, mga kaigsunan, nga we are our brother's keeper. Tigbalantay pud ta, no? Nga kung maluwas ta, kitang tanan maluwas. Kitang tanan muuban sa rapture. Amen. Hallelujah, because it is imminent.
Dili pre-trib, imminent. Mao na'y bag-o ko, aba, nakakuha ko bag-o nga word, imminent. Amen. Hallelujah. So, nitaknas kabuntagon akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Ah, ang altar nato ah, abli, mga kaigsunan, atong iampo ang atong panimbahon. Hallelujah. Ang alagad sa Ginoo maghatag og ah, pulong, no? Pakan-on ta karon sa mga pulong sa Ginoo. Hallelujah. Atong iampo ang presensya sa Ginoo nga atong mabati. There will be a revival karong buntag. Hallelujah. Praise God. Bag-o lang ang atong General Conf- oh, District Conference. No, praise God. Hallelujah. The Spirit is moving. I pray nga ang Espiritu sa Ginoo maanian nato karon, mga kaigsunan. Open ang altar. Hallelujah. Let us pray one another. Let us pray for the presence of God. Hallelujah. Praise God.